Mabusisi, pinag-iisipan, at minsan pinagdedebatehan. Nakikita raw ng ating mga mata ang kagandahan ng mundo sa pagitan ng mga linya. Kulay at anggulo ay may mga karanasan na sa ating mga sarili ay pilit nating tinatangi.
Kanilang lahat. <laughs> So para to choose the top 10, sobrang hirap na. And to choose the top 3 is even harder. So I think doon nagkaroon ng diskusyon na sino kaya sa kanilang lahat yung pinaka-deserving. Because this year, as alam naman natin na sobrang laki ng premyo ng GSIS Art for this year. 600,000, makakabili ka na ng kotse. And to choose the best art for out of 1,000 is a very hard job. And I think the judges made the best decision because sobrang ganda nung napili namin.
Sa mundo ng sining, ang bawat posibilidad ay naglalantad ng mga pangarap na naghihintay. Isang paligsahan na natitira ang pinakamatitibay. Alauna na ng hapon, kasagsagan ng alikabok, at naghahari na naman ang sikat ng araw. Pero di ito alintana ni Peter Abordo, isang part-time medical assistant sa klinika ng kanyang kapatid. Inaasikaso niya ang bawat pasyente tulad ng pag-iingat niya sa kanyang mga obra bilang isang artist.
Oo.
Kapag nagdo-drawing ka, sir, ano yung mga inspiration mo? Ano yung mga pumapasok sa isip mo na, ito dapat yung mga gusto kong ipinta?
Oo. Lagi inspiration ko si nanay muna.
Nanay.
Oo, nanay.
Pamilya.
Oo, si nanay. Tapos sabi ni nanay, mag-ano ka, mag fine arts ka.
Mm.
Tapos dadating naman yung aking grandfather, mag-architect ka.
Mm.
Pero si nanay sinusunod ko eh, kasi lahat sila ano, ayaw nilang fine arts. Kasi fine arts daw, wala masyadong pera.
Mm.
Mahirap daw. Sabi, fine arts, mahirap yan. Parang profesyon yan ng mga mayayaman lang eh.
Mm.
Pero tinuloy ko pa naman, nag-fine arts naman ako.
Marami nang nasalihang paligsahan sa sining si Peter. Nagsimula siya noong high school. Baon sa eskwelahan ang una niyang tinaya para makilahok sa mga patimpalak.
Ngayon kasi 28 ano?
Mm.
Siguro nakalampas ako ng apat lang.
20th.
Six, oh, kaya apat lang na competition yun.
Apat lang.
Lahat na yun, yung ano, sinasalihan ko. At, oh, sumasali ako.
Patuloy ka pa rin sumasali sa GSIS, no?
Okay yan.
Hanggang kailan mo gustong sumali dyan, sir?
Hanggang matanda na ako, sasali pa rin ako. Kasi ang laking tulong ng GSIS eh.
Sa'yo.
Oo, hindi, sa amin lahat, sa aming mga artist.
Bilang artist. Mm.
Parang ang GSIS, buhay namin yan eh. Unang-una, Nagbibigay sa amin yan ng ano, opportunity. Pag nanalo ka kasi, matunog ang pangalan mo. Pagka na, ano ka, no, makapunta ka sa exhibit, ay, pare yun yung nanalo sa GSIS, ha, si ano yan, ha.
Totoo.
Parang may recall na sila.
Recall.
Tapos pagka may collector, mayabang ka rin. Sasabihin mo, sir, na nakapasok ako sa GSIS, ako po yung ganito.
Sa payak, ngunit porsigido niyang pamumuhay na ito, masasabing buhay ang tinta na nananalaytay sa kanyang dugo. Ngayon, ang GSIS Art Competition naman ang patuloy niyang tatahakin.
Ano
Ganitong mga, ito ngayon first time ko itong mga ganitong mga.
bang gusto mong ano, ipinta natin?
Doon muna tayo sa pinaka, yung mga mahirap na kasi pakiramdam ko doon ako, ganun ko galing.
Oh, matindi ah. May puno ka.
Puno. <laughs> Puno lang.
Oh, maganda yan, puno. Simbolo ng ano yan eh, buhay, di ba? Puno.
Buhay ao.
Okay.
Tinuruan ako ni Kuya Peter magpinta. Hindi pala madali.
Okay na tong ganito.
Kunin mo ulit sa gitna. Yan.
Bawat guhit,
Mag-drawing ka dito ng number 11 lang. 11.
11 lang. Straight lang.
11 lang.
Madiin, magaan lang, parang ganyan.
Straight. Magaan lang. Magaan lang. Oh, yan. Tapos yan. Isa pa.
bawat halo, bawat pahid ay detalyadong nilalapat.
Yung ano niya, yung...
Pakiramdam ko, kasali na rin ako sa GSIS Art Competition nang sabay naming pirmahan ang aming mga painting.
Kuya, pwede bang itabi mo muna saglit? Tignan ko lang.
Bumabiyahe ako sa katirikan ng araw nang mahuli ng mga mata ko ang isang di pangkaraniwang eksena.
Gaganda. Kuya, saglit lang. Magkano ang ano mo, kuya?
2.5 po.
2.5 isa?
Opo.
Ikaw may gawa nito?
Hindi lahat, sir.
Ikaw, pero meron kang gawa.
Meron po.
Saan dito?
Hele-helerang kulay at kahoy. Patong-patong na hugis at hagod ng tinta. Lahat sila ay tila nagtitingkaran at ginintuan. Tunay na agaw atensyon kung mapagbibigyan.
Yung walang benta, meron ba mga araw na ganun?
O, meron.
Meron ganun?
Oo, minsan, ngayon makabenta ka isa, sunod araw wala, sunod dalawa, sunod wala rin.
Gaano katagal na merong araw na wala talagang benta?
Isang linggo.
Isang linggo walang benta?
Oo.
Paano yun?
Isang linggo meron.
Paano kayo ano?
Eh, kailangan mayroon maghanap ka ng ibang pagkakitaan.
Isang linggo walang benta.
Titimba ka ng, oo.
Tinda ng lobo.
Lobo. Tapos nagtatrabaho.
Ah, yun. Yung lobo dun.
Oo. Oo.
Magkano isa nun?
100.
So, yun na lang yung sumasalba sa'yo.
Oo.
Pero tulad ng lansones na di kapanahunan, matumal ang kanyang bentahan. Kinakapos siya. Kaya maliban sa paglalako din niya ng lobo, umaasa din siyang makakuha ng permanenteng trabaho. Para mas lubos kong maunawaan ang damdamin ng mga alagad ng sining, umattend ako ng isang painting workshop.
Yes po, sir. So here at Sip and Go, we offered one-time session po for 1,200. Then you can paint here for 3 hours. Then I can assist you po sa pagpipaint you throughout the time.
So, you will be my instructor hanggang matapos po ako.
Yes po.
I-assist niyo ako.
Dito, nakilala ko si Marian Anter.
Isang estudyanteng tinatapos ang kursong BS Psychology habang nagtatrabaho sa studio na ito.
Pero may details din yung
May details, may depth. Oh, tama. Sa simula, akala mo wala. Pero at the end of the day or at the end of your painting, parang malilift up yung artistic sense mo as a person.
Ang sining para kay Marian ay tila balsamo sa mahapding sinag ng araw. Napatunayan din niyang ang sining ay di lang masarap sa paningin. Nakakatakam na ito sa mata, nakakatulong pa itong paikutin at palaguin ang ekonomiya ng bansa. Isa rin ang GSIS na tumutulong sa mga baguhan o veteranong mga artist.
Kailan ka nag-start, sir?
Ngayon lang po.
First time mo ngayon?
First time.
Influensya.
Influensyahan?
Sumali ka habang estudyante.
Taong 2004 nang buksan ang pintuan para sa mga manlilikha na tutulong sa pagkulay ng hinaharap ng ahensya. 2 dekada nang ipinapakita ang paghasa natin pagdating sa sining. Dumodoble at yumayabong. Isang prestihiyosong entablado para palaguin palalo ang susunod nating Luna, Ocampo at Amorsolo. Bumisita rin kami ng La Union upang makausap naman si Valen. Magkaiba man ang estilo ng paglikha, parehas nilang nasusubok ang anyo ng kanilang mga sariling galing.
Ma'am, aside from sa GSIS, di ba ilang beses ka nang sumubok din doon? Nung na-meet mo na, yung nanalo ka na, meron pa bang urge to still join yung mga contest sa GSIS?
Yes, that at first, no, sabi ko, sige, give it a shot. No? Pero sabi ko, siguro it's high time also to like, give others the chance naman to win. Kasi ang dami nating mga artists and aspiring na gusto rin kahit pa paano makilala yung art nila.
Sa pamilya nila, nag-iisa lamang siya na tumahak ng ganitong landas.
Talaga nagpursige ako to join this kasi imagine 1,000 to 1,500 ang sumasali dito sa art competition na ito.
Mm. Ang dami, no? Ang daming sumasali.
And hindi siya biro.
Mm.
Just to be a finalist or to become a finalist or, di ba, honorable mention, malaking bagay na yun. Eh what more kung pumasok ka sa 1, 2, 3.
Mm. Mm.
Kaya this is something that the artists look, di ba, look forward to yearly.
Look forward to every year.
Yes, so.
Mm.
And I hope na sana magpatuloy pa rin ang pagsuporta ng GSIS sa mga artists na katulad namin all over the Philippines.
Mm. Mm.
Mga kurba, haba, kulay, at hugis. Lahat ng ito ay bumubuo ng sining na mayroon ang Pilipinas. Sinasalamin nito ang nakaraan, nagbibigay linaw sa kasalukuyan, at gumuguhit ng interpretasyon sa posibleng kinabukasan ng isang bansa. Isa ring aspeto ng sining ang kakayahan nitong makapag-udyok ng damdamin. Patunay ito ng una kong nasilayan ang Spoliarium.
Sa totoo lang, nanginginig ako. Marahil hindi nakikita ng iilan, pero sa loob ng katawan ko, sa loob ng mga buto ko, nanginginig ako ngayon na nabigyan ako ng pagkakataon na makita ito. Pakiramdam ko sobrang blessed ko sa oras na ito.
Ang larawang ito ay bumabakas sa malawak na gampanin ng sining. Nagbibigay ito ng katapangan. Kaya hindi na bago sa atin na gamitin ito bilang isang instrumento.
Kahit iskinita to, dinadaanan to ng mga motor eh.
Dumating na ang araw na hinihintay ng lahat.
Ito misis ko, Toby.
<laughs> Ayun si Ma'am.
Si Yon Joy.
Hi po. Ma'am, ano bang pangalan?
Ah, Joy po, Joy.
Ma'am Joy. Ate Joy, Ma'am Joy.
Ate Joy.
Ate Joy na lang, Ate Joy.
Ate Joy. Ano pong nararamdaman niyo? Magsasubmit na naman si Sir ngayon.
Pinawisan ka na.
<laughs> Wow, sweet.
Excited.
Ang araw para ipasa ni Peter ang kanyang ginawang obra.
Ha? Pumunta kayo sa National Museum.
Oo, yun yung last shot ko doon. First time ko nakita ang Spoliarium.
Oo, laki no?
<laughs>
<laughs> Gapader na ba?
Makikita mo sa mata ni Peter ang kaba, ngunit punong-puno pa rin ito ng pananabik.
Paano ba? Ready ka na, kuya?
Okay, game na.
Ops, ingat.
Si Peter ay refleksyon nating lahat na tayong mga Pinoy ay palaging naghahanap ng kinabukasang puno ng pag-asa.
Judges talaga eh. Kung ano yung ano ng judges.
Depende pa rin talaga sa judges.
Oo. At saka isa pa, maraming magagaling na sasali dyan. Yung iba-ibang estilo, iba-ibang idea. Kaya mas malawak kasi ngayon yung ang ano, walang subject eh. Walang ano, walang team. Kaya tingnan natin, tingnan natin.
Sige.
Eh ano, alam na ng nasa taas kung ano yung nararap.
Alam niya na. Amen. <laughs>
Amen na lang tayo. <laughs> Tanggapin natin kung ano yung kalooban.
Kaya ano pala.
Pasalamat pa rin tayo.
Walang pinipiling estado, edad, at kasarian ang sining. Kahit sinong magnais ay maaaring makalikha ng obra. Dito papasok ang GSIS Art Competition, isang patimpalak kung saan maipapakita ang angking galing ng mga biswal na manlilikha. Ngayon, sa ika-20 taon nito, ay patuloy na binibigyan ng GSIS ang mga alagad ng sining ng pagkakataong tuparin ang kanilang pangarap. Paano nga ba ang sistema ng kompetisyong tinaguriang cornerstone ng Philippine art scene?
Months of preparation, launching, submission, judging, online announcement of finalists, awarding, exhibition.
Malikhain.
Kakaiba.
Makulay.
Malalim.
Mahusay.
Maganda. Nakita ko halos yearly nag-i-improve yung gawa ng mga Filipino artists. Ang laking bagay na ang GSIS sumusuporta sa aming mga artists. Kasi ang laking bagay sa amin na kami-kami nagkikita-kita rito tsaka nagpapatuloy sa paggawa ng mga sining na ito.
Nakakatuwa na para bang sa isang araw na iyon, ang pagsama ko kay Peter ay napuno ng mga kamustahan at pagbuo ng mga bagong kaibigan. Hindi lang nakakatawag ng pansin ang sining sa ating mga mata, ngunit binibigyan din tayo ng pagkakataon nito na makibagay at magtaguyod ng isang komunidad na ang lahat ay pantay sa karanasan at galing. Sinadya kong pumunta sa Art Association of the Philippines. Manghang-mangha at napuno ako ng inspirasyon nang makita ko ang mga artworks na unang bumungad sa akin pagkapasok. Isang yungib na kung saan masisilayan ang husay, galing at talento ng ating mga local artists.
Alam mo, nakakatuwa nga dahil nakita namin yung mga bata pa noon na ngayon ay makikita mong sikat na o namamayagpag na sa larangan ng sining. Kakasali nila, sila ay nagwagi naman, at yung mga ibang nagwagi ngayon ay sumali sa international competition at sila naman ay nagwagi rin. Ngayon sikat na sila.
Para kay Sir Fidel, isa sa mga pangunahing layunin ng organisasyon ay patalasin palalo ang ating daluyan sa pagkukwento. Ipakita ang ating mga karanasan. Layong pagtibayin ang boses ng mga taong katulad nina Peter at Valen na ang sining ang siyang nagbibigay kulay sa kanilang mga buhay.
Yung pagtulong ng GSIS ay malaking bagay para sa pag-unlad ng mga artist. At doon nila na ipalabas ang kanilang mga talento nang hindi na nahihiya, hindi na natatakot sa mga gastusin dahil may tumutulong na isang GSIS.
Ang mga tao na tulad nina Peter at Valen ay saksi kung paano ba natin ginagalugad ang ating mundo. May mga sarili man tayong pamantayan ng kagandahan. Ang sining ay tumutuklas, nagmamahal, nagtitiis at nangangarap. Sana patuloy niyo kaming tulungan na kulayan ang kanilang mga pangarap tungo sa maginhawang buhay ng bawat manlilikha.